one hundred two years old na lola pinagkamalang pintuan ng bintana. Nahulog mula sa third floor. Mga lokal nagbayanihan para masalo ang matanda. Ang isa sanang normal na araw sa isang probinsya sa China nauwi sa makapanindig balahibo at malapelikulang tagpo ng dahil sa maling akala ng isang lola. Ang buong pangyayari, eto. Nakuhanan sa video ang naging maaksyon na pagsagip ng mga lokal sa isang lola na nakakapit mula sa labas ng bintana ng isang establishmento sa Henan Province sa China. Makikita ang mga lokal na nakatingala sa bintana at nakaantabay sa pagbagsak ng matanda na one hundred two years old na pala. Ang lola kasi na nasa third floor ng establishment, inakala na pintuan ang bintana at doon ito dumaan kung kaya nauwi ito sa nasabing sitwasyon. Mabuti na lamang at nagawa pang makakapit ng lola sa labas ng bintana bago ito tuluyang mahulog sa malaking mat na inihanda ng mga residente para saluhin ang matanda. Samantala, matagumpay namang nailigtas ang matanda. Ngunit nahagip sa ibang anggulo ng video na tumama ito sa signage ng isang tindahan na nasa unang palapag ng establishment. Sa mga makalola dyan, anong say ninyo sa kwento na ito? Mas babantayan nyo ba ngayon ang mga lola ninyo matapos marinig ang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.